Sariwa pa sa pagsalang sa FIBA Basketball World Cup, sunod na pinagtutuunan ng pansin ng Gilas Pilipinas ang paparating na nineteenth Asian Games. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Ilang araw na lang ang nalalabi bago magsimula ang kampanya ng Gilas Pilipinas sa Hangzhou Asian Games. Kaya naman, puspusang pag-iensayo ang pinagdadaanan ng pambansang koponan dito sa PhilSports Arena sa lungsod ng Pasig. Bagong head coach, bagong mga manlalaro at iilang mga nanatili. Walang duda na ibang-iba na ang porma ng Gilas Pilipinas ngayon. Marami ang nawala mula sa koponang lumahok sa FIBA World Cup. Pero gigil na gigil naman para sa pagkakataong magpakitang gilas ang ilan sa mga nagbabalik na miyembro ng national team. Kabilang dyan sina Terence Romeo at Calvin Abueva.
Siyempre, in the eight years na ng uh, pagkakalipas na twenty fifteen, ngayon nakabalik na ako sa Asian Games. It's uh, better na may pakita ko pa yung pwede ko ipakita.
Uh, sobrang saya, at the same time excited na naimbitahan ulit ako na makapaglaro para sa bansa.
Hindi maikakailang limitado ang oras ng preparasyon ng pambansang koponan. Sa kabila nito, mataas ang tiwala ng San Miguel Beermen Star Guard sa kanyang teammates, lalo na sa sistema ni Coach Tim Cone.
Hindi na, kami mga players, ako ah, hindi ko tinitingnan na, na excuse yung maiksi yung preparation eh. Like, hindi kami pwedeng magbigay ng excuse na, na maiksi yung preparation namin. Nandito kami para ibigay yung best namin ng mga players.
Hirit naman ni Coach Cone, hindi nila minamadali ang progreso ng koponan at ang tanging inaalala nila ay ang unti-unting pagtataguyod ng chemistry bawat araw.
You know, we don't need to be good now 'cause we're not playing tomorrow. If we were playing tomorrow, we'd be in big trouble. Um, but we're not playing tomorrow, so it's okay to be bad right now. We're trying to figure things out. We're trying to figure each other out. We're trying to figure our system out. So, you know, that's, that's just a daily ongoing thing that we're doing every day.
Sa ikadalawamput anim na ng Setyembre o tatlong araw pagtapos ng opening ceremony, magsisimula ang unang laro ng Gilas sa Asiad. Una nilang makakatunggali ang Bahrain sa Group C, kung saan kabilang din ang Thailand at Jordan. Rafael Bandayrel para sa Bayan.